So magandang araw, Kabola. So nandito na tayo sa taong twenty twenty-five, Kabola. At umiinit po ang kompetisyon sa loob po ng court, Kabola. And sa video po na ito, ibibigay ko po yung top five teams candidate natin, Kabola, na magiging parte ng unang trade ng P B A ngayong twenty twenty-five. So hindi pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. Basa muna tayo ng mga comments ng mga fans, Kabola. Di yung Malisaga, Jeans Malakas, eh dream team na nga sila. Talo pa sila ng bayan ng R O S. So hater ata ito ng Ginebra, Kabola. Uy, Ginebra fans, oh, pinagtawanan kayo ng fans ng Rain or Shine. Napoleon Tinapay, N S D pa rin forever, Ginebra, Gin King forever and forever. That's a fan, Kabola, ng Barangay Ginebra. At marami nagsasabi niya ng forever. Pero meron ba talagang forever? Enrico Villas, Ginebra, asa lang kay J B at sa pang-anim na nasa loob. Oy, hello. May bumanat na naman sa Ginebra, oh. Binanatan na naman yung Ginebra, oh. Pa-shoutout sir, sabi naman ni Ronald Berbusidad. And then Alex H. Pascual, hindi na dapat tinatanong ito, sabi niya, Kabola. Now, dito naman na tayo sa mga stories, Kabola. First, ang ganda nitong story nitong si Coach Nenad Vucinic ng Meralco at saka nitong coach po ng Hong Kong, Kabola, ano, si Coach Mensur, Kabola. So nagtapat nga sila ng Sunday, nanalo po ang Meralco Bolts. Pinakita na naman nila na they are currently the most proven international P B A team, Kabola, in the P B A, defeating Hong Kong again, Kabola. Now, um, ang story pala nito is uh, close friends sila, Kabola. At, at for the first time ever, nagtapat sila dito pa sa P B A. Ang tagal na nilang coach, Kabola. So dati sila, or doon sila nagkakilala sa bansang Yugoslavia, Kabola, na isang malaking bansa po dati. Just think about it like Russia. So malaking bansa po, Kabola, na nawatak-watak dahil sa wars, dahil sa difference in culture and religion. Now, nandyan na yung Bosnia, nandyan na, Kabola, yung Serbia, yun na po yung mga... So yan nga po yung bansang Yugoslavia, Kabola. And dito nga sila nagkita, no, sa P B A, Kabola, after a very long time, Kabola. Hindi mo makikita, sabi ni Coach Nenad, Kabola, eh malaking bagay talaga itong si Coach Mensur sa kanya, Kabola. Their friendship, Kabola. And in a way, he is very happy. Nagtapat na po sila dito po sa P B A. So kasi naman, they are two proven coach, no, Kabola. Now, sa kampo ng San Miguel Beermen, meron na pong frustrated. At yan po ay nag-iisang June Mar Fajardo. So dapat naman kabahan, Kabola, ang management po ng San Miguel. Yes, of course, di ba? Sino ba frustrate na eh? Si June Mar Fajardo, Kabola, the one guy. ninety percent of the reason why they won those nine number of championships in the past few years is now frustrated, Kabola. Diba? So, di na natin alam kung ano pong tumatakbo ngayon sa isip ng isang Fajardo, Kabola, diba? So, with that, they better start doing it the right way or else, Kabola, baka maghanap po ng kakaiba itong si June Mar Fajardo. And then the top five candidates po natin na teams na gagawa po ng unang trade ngayon taon. Number five ko, Converge, Kabola. I'm just looking at them as a very aggressive team. Na kung may opportunity po, Kabola, and I do believe magkakaroon po ng opportunity yan soon, eh, pwedeng pwede po nilang sunggaban. Kaya sila yung number five natin. Number four natin, yung obvious Magnolia Hotshots. Fans wants change. Will Magnolia give that to them? Actually, it's not a question now of when, Kabola, or it's not a question now kung bibigyan nila o hindi. Kasi at the pace na natatalo sila, Kabola, it's just a question of when, Kabola. And will they make the first trade? I think there is a good chance. Kaya number four natin sila dito. Number three natin, Blackwater. After having a surprising run dun sa Governor's Cup, suddenly, they are bound to be eliminated in this Commissioner's Cup, even with George King. So, malaking bagay talaga pagkawala ng isang Troy Rosario, Kabola. Now, ang tanong dyan, anong gagawin ng Blackwater? Will they return to their farm team ways, Kabola? Or will they try to get someone that can help them win? Number two natin, the obvious one, San Miguel Beermen. Yan. Frustrated na nga eh, si Fajardo, Kabola eh. Now, tingnan natin kung ano po ang mangyayari, di ba? With that frustration, of course, ang usual naman ginagawa ng San Miguel pag nagtatatalo sila, Kabola, is they will do trade, and they actually did a trade already, di ba? Pero they will realize or they will conclude na hindi pa sapat yung Tiongson at Cahilig. So, malamang they will conclude, Kabola, that they need to do more. Number one natin, Terrafirma Dyip. Bakit po Terrafirma Dyip? Simple lang, di ba, Kabola? I mean, halos ubos naman na sila yung mga tradables nila, Kabola. Para kasi ano, tingin ko yun, nasa fire sale na sila eh. Pa-, pa-, tingin ko malaki ang chance talaga, Kabola, na ibebenta na po nila yung franchise nila. So, malaki expectation ko na sila yung unang magte-trade. Kababal sa palagay mo, sino kayo dito ang unang magte-trade? Comment na po sa baba.
Gapang niya ayan, nagbabuti.